A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mayroong isang gawain na kapag atin itong ginawa, tayo ay ililigtas ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa parusa ng impyerno o mula sa impyernong apoy. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sama yawman fi sabilillah, ba'adahu Allahu wajhahu an nari sab'ina kharifa." Na ayon sa pinakamalapit nitong salin, sinabi niya sallallahu alaihi wasallam, sino man ang mag-ayuno ng isang araw man lang, isang, isang araw lamang na pag-ayuno para lamang sa Allah, ay ilalayo siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, ilalayo ang kanyang mukha ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa impyerno na ang layo nito ay seventy years. Allahu Akbar. Sa anong, sa anong uh, kondisyon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kailangan ito, ang ating pagsamba ay naaayon sa turo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gayon din, ito ay tinatawag na ikhlas o kaya natin gagawin ang pagsambang ito ay para lamang sa Allah at hindi para at hindi para magpakitang tao at hindi rin para uh, magpapuri sa mga tao. So, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isang pag-aayuno lamang gawin mo, isang araw lamang para sa Allah, ay ilalayo ka ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa impyernong apoy ng seventy years. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.